Alam nyo ba guys na sinabihan ako ng aking ahente na magtataas na daw yung ating soft drinks before mag-December. Kaya naman ito agad-agad kong uh, chinek yung ating mga case at talagang uh, in-inventory ko lahat-lahat yung aking case para naman ay makahabol-habol tayo sa pagtaas ng uh, presyo ng soft drinks guys, ka, kasi super mabenta po talaga yung ating soft drinks dito sa ating tindahan. At ito nga po yung ating blockbuster, ang ating soft drinks, dahil uh, nasa court nga po tayo, nasa malapit sa simbahan, at ito nga po talaga yung mabentang mabenta sa amin guys. So ito makita-kita nyo yung ating actual bentahan ngayong umaga. Ang mga parents uh, na nagbabantay sa mga anak ay uh, para bili-bili dito sa ating tindahan guys. Maya-maya ay uh, magmemeryenda ng soft drinks at talagang ito yung uh, pang uh, laban po natin dito. So yung soft drinks po kasi natin guys ay malamig na malamig po yan. Ayan po ang ating sikreto, hindi po tayo nagbibigay ng uh, soft drinks na hindi malamig. Kung, kung tataas siguro yung ating mga mismo, yung one point five, ayun po yung mga magtataasan, yung mga swakto. Ayun po yung uh, sinabi sa akin kanina ng ating ahente. Kaya di ko alam kung magtataas yung mga debote. Sigurado rin magtataas din yan dahil um, isa lang yan yung panel ng uh, Coke. So sigurado magtataas yan guys. So panibagong price increase na naman tayo, panibagong update na naman tayo dito sa ating uh, vlog. Sa hindi pa nakakaalam guys ay magtataas na po yung ating soft drinks ngayong uh, before mag-Christmas. Alam naman natin pagka ganitong bare month na ay talagang maglalabasan na lahat yung mga paninda at magtataasan na rin po lahat-lahat yan guys. So mag-ready na po tayo ng ating mga pang-stock. Alam naman po natin kapag uh, uh, tumaas na po guys ay medyo matutumal na, magkakaroon ng konting tumal before uh, pagkatapos ng uh, ma-implement yung pagtaas ng mga presyo ay mararamdaman po natin yung konting tumal. Pero siguro itong uh, soft drinks guys ay napaka-fast moving dito sa ating tindahan ay siguro hindi ko po siya masyadong uh, papatungan na malaki kasi uh, napaka-fast moving nga dito po sa atin. Nalulugi lang po tayo sa straw at saka sa tawag nito yung plastic dun sa mga eight ounce kasi ang benta po natin dyan sa eight ounce guys ay ten pesos. Tapos pinapalamig pa po natin ang uh, lugi lang po tayo dito sa plastic at saka straw. Kaya yun po yung ating napapansin. Pero mabilis pong maubos yung ating soft drinks na eight ounce. So sa mga nagbabalak magtindahan, uh, ano inyo na guys yung uh, mag-stock na po kayo ng soft drinks para hindi na po kayo uh, mamahalan pag tumaas na po yung ating mga Coke at saka mga energy drink. Ay alam ko rin magtataas din yung energy drink. Kapag nagtaas yung Coke guys, magtataas din yung mga Mountain Dew, magtataas din yung mga R C, magtataas din yung mga tinatawag na yung Pepsi. Ay lahat po yan ay magtataasan din yan, sunod-sunod din yan magtataasan, hindi rin po sila magpapatalo. So uh, gumawa po tayo ng diskarte dito sa ating tindahan. Sa lahat ng hindi pa nakakaalam na magpra-price increase, ay inventory nyo na guys yung mga case nyo, yung mga wala ng laman ng mga bote ay titignan nyo na yan guys, bilang-bilangin nyo na para hindi po kayo mabigla at uh, katulad yung sa aking ginagawa ay kailangan ko po itong, itong uh, inventory at uh, tawag nito yung isa-isahin kung nasaan yung mga ating uh, paninda na bote kung nawawala na. So silipin po natin yung ating actual bentahan guys. Kapag ganitong oras guys ng tanghali, mga ten o'clock to eleven ay uh, napakarami pong nagmemeryenda dito sa ating tindahan. Busy busy, super busy busy, at tutulungan ko na si Missus dito dahil uh, magkakaroon na po ng trabaho ng bahay, magluluto na po siya. Kaya ganito po yung aming daily routine. So paglabas yung mga bata galing sa school, magmemerenda, ay tuloy-tuloy po yung aming uh, pagbebenta dito hanggang sa twelve o'clock ng tanghali ay uh, ano na siya, dire-diretso na yan. Tapos mga one o'clock to two o'clock ay hindi na po busy yan guys. Mga bandang alas tres to alas kwatro ay ayan na naman ang ating uh, uh, mag-aariba na naman po yung ating uh, tinatawag na pangmerienda ng hapon. So ganito guys, tuloy-tuloy yung ating pagbebenta dito sa ating tindahan. Uh, kahit man uh, maliit yung ating tindahan guys, kung uh, mabenta ay nakakabuhay din naman ito sa ating pamilya at uh, kayang-kaya ng uh, tustusan yung ating pangangailangan ng pang-araw-araw.
Meron pa ba ni Mama Bon? Ay, ang tayo magbabasan ading mo kape. Way mabasan ading mo ya. Sino ba bantay ni ading mo dyan?
So salamat sa lahat ng mga nanonood dito sa ating uh, Facebook page, YouTube channel.
Sige ate.
Uh, talagang uh, malaki po ang naitutulong ng ating pagbablog at nakakadagdag din po ng konti sa ating uh, puhunan kahit maliit lang po yung ating uh, sahod dito sa pag-vlog uh, ay tinatyaga na po natin at uh, alam naman natin na mayroon din po tayong mararating balang araw. So salamat sa mga nag-comment, uh, nagla-like.
Dua.
Uh, sana sa lahat ng mga gusto magtayo ng sari-sari store ay uh, makasurvive po tayo ngayon dahil uh, alam naman po natin ng konting uh, ulan lang ay makakaramdam po tayo ng konting tagtumal.
Kuya, dapay piso.
So yan, uh, magdi-display po tayo ng mga paninda po natin dahil uh, mamayang hapon ay marami pong maglalaro dyan sa basketball court.
Dami na tanan ako.
Kaya ganito po lagi yung ating ginagawa. Kailangan laging uh, inaayos po natin lagi yung mga ating mga paninda para hindi po tayo magagahol sa oras guys. Pag tumaas na po yung ating soft drinks guys ay uh, sigurado yan. Uh, ramdam na ramdam na po natin yung kanyang pagtumal. So pati yung tinatawag natin yung debote ay uh, iwasan po natin uh, mawala ng bote dahil uh, malaking uh, talo po natin yan, lugi po natin kapag nawala yung ating bote. Kapag uh, nag-deposit po tayo ay minsan hindi po rin, hindi pa rin nila binabalik yung bote natin kahit nakapag uh, binigyan na po natin ng deposito, pero ayaw pa rin nilang, tamad pa rin silang magbalik. So kaya lang guys yung ating mai-share Maghanda-handa na po tayo sa ating uh, soft drinks sa pagtaas po, ulit-ulit na po tayo at kailangan magiging handa po tayo. Yung na-vlog po natin kahapon ay alam naman natin kapag malapit ng December ay mag-ikot-ikot po yan si B I R o kaya yung nasa City Hall, magche-check ng tindahan, titignan lahat yung ating mga permit. Ay danas na danas ko na yan guys kapag ganito ang buwan, October, November, ayan po, dyan po sila nag-iikot. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa tax mapping. At uh, alam ko ay uh, nakaredy naman po tayo dito kapag uh, pupunta si B I R ay uh, alam ko nakaredy naman yung ating mga permit at mga resibo natin. So hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update po natin dito sa ating tindahan. Maraming maraming salamat sa iyong pagsusuporta. Kaya ganito muna yung ating tuloy-tuloy lang muna ang ating actual bentahan guys.